Itong ibon to mga kagore, mukha siyang uwak. Pero hindi to siya uwak. Dahil itim siya. Pero hindi to uwak mga kagore. Ang tawag nila nito ay Puke ko. Pukiko. Dahil tinatawag siya ng Pukiko dahil black siya. Kung yung tuka niya ay mahaba sa matulis, ang kulay pink. Dito ang bus stop mga kagore. Sa itong street na to ang mukhang may kapangalan, Gory Street. Kapangalan ko yung street. Ito yung bus stop ito mga kagore. Nag-aantay tayo ng bus. Dahil sasakay tayo. Ito yung bus mga kagore. Walang, hindi pa umabante dito sa may bus stop. Antay natin. Ulitin ang video dito. Ito yung C R. Papasok tayo ng C R. Ang C R nito mga kagore napaka sobrang linis. Yan. Nakita niyo yan? May sabon. Saka stainless, stainless yung bowl. Nasa may sabon siya. Pwede ka manghinaw, mahugas ang kamay. At magsabon. Walang problema. Tapos i-plus mo siya pag tumatae ka, hindi dumidikit yung tae mo sa inodoro. Dahil stainless siya. Oh, oh sensor siya. Oh, wala siyang pinipisil. Oh, namamatay siya. Pag ganun siya, na, nabubuhay siya pag itutok mo yung kamay. Lalabas tayo mga kagori. Kung makikita ang natin yung ibon, ang dami nila diyan. Mga gala ang sila, malaya ang mga ibon nito mga kagori. Itong bansa na ito ay na sobrang linis. Wala kang kang makikita ang mga basura na kalat-kalat sa kalsada. Mura sa paligid natin. Sa sobrang tahimik. Walang mga tambay na kapag gala dito sa kalsada. Yan, nakikita nyo. Walang nagiinom, bawal magiinom dito sa kalsada mga kagore. Walang mga tambay, bihira lang mga tao makikita. Saka itong bus ay hindi lumalapit dito sa bus stop. Kaya pupuntahan natin mga kagore. Kung may driver ba to? Kung may tao. Bukas siya mga kagore, kung wala siyang tao. Wala na siyang tao mga kagore. Wala. Walang driver. Kaya driver na natin to mga kagore.